Hi beautiful people! It's me again, Jill. Welcome to my mini vlog. So for today's ganap guys, samahan nyo kaming magkape. Mainit ang panahon pero magkakape. Siyempre cold coffee. Hindi ko alam kung saan kami dadalhin ni Madam Ana pero sumama na lang kami. Sobrang init nung araw na to. Siguro nasa 43 degrees. So nag-decide kami na pumunta sa isang kapehan para na rin makalibre ng aircon. Char. And here we are. Ang ganda ng kapehan na to. Para siyang container na pinagtagpi-tagpi para maging kapehan. So, nandito tayo ngayon sa Leg Out. Leg Out daw ang basa niyan. Parang gout. Parang delikado yata yun. Ano nga? Char. Tara, pasukin na natin ang kakaibang coffee shop. Ang lamig sa loob. Ang sarap mag-aircon na hindi ikaw ang nagbabayad. Charot. So, nandyan kami. Umorder na kami ng kape at nagkwentuhan. Madami na naman kaming nasirang mga buhay for today. Char. Tatlo lang kaming customer ng mga oras na yan. Pero wag kayo ha. Mula nung pumasok kami, sunod-sunod yung mga sasakyan na pumipila kasi drive-thru din kasi to eh. Usually yun yung mga customer talaga niya. Kaya feeling namin, dinala namin ang swerte kay Bakla. Char. Sa Kutsates nga pala yung lugar na yan. Kutsates, Kamatis, Kutsinta. Basta, yun. Hindi ko na alam kung ano yung mga dinaanan namin. Hindi ko na maituturo sa inyo. Basta Kutsates ang pangalan ng lugar na yan. Kayo na ang bahalang maghanap, guys. Next destination, guys. Dito naman tayo sa aking farm na ako lang ang nakakaalam. Hindi nyo na itatanong guys, meron akong sariling graveyard. Wow, mayaman, graveyard. Graveyard na pang mahirap version. <laughs> Salamat Madam Ana sa pagsama sa amin. Salamat sa pagda-drive at sa joyride. Kayo guys, mamasyal kayo. Subukan nyo mamasyal once in a while. Dahil nag-iisa lang ang katawan natin, kailangan din natin mag-relax. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah!